Hello guys, good morning. Welcome to my another new vlog. Ano po guys, tapos na po kami sa aming pagtatanam. Uuwi na po kami sa Subic, Zambales. Babalik na po kami. Siyempre, joke lang po ulit. Tapos na po yung ano namin guys, vacation day. Pauwi na po kami sa aming tahanan. Kaya medyo kita nyo guys, no, blooming blooming na si Mrs. dahil nakapasyal na naman siya. Ayan. Ayan, andyan na po yung conductor guys. Naniningil na po. Malungkot na naman si Mrs. kasi mamamasahe na naman kami. Kaya ito guys. Ayan, dito na kami sa bus Victory Liner po. Medyo maayos naman po kasi aircon naman po. At saka ito na po guys, nasa biyahe na po tayo. Ayan. Dito na po tayo sa Balintawak. Hindi na kami dumaan ng Balintawak guys kasi ano, nahirapan si Mrs. maglakad-lakad. Kaya ayan guys, ano, medyo ano tayo, balik tayo sa trabaho. Focus sa trabaho. Ano naman, sana makapag-therapy si Mrs. na guys. Kasi di po talaga kami nakabili ng gamot niya. Ang ano naman po, yung pagsama ni Mrs., yun na yung pong second option para lang po makapasyal siya. Kung tutuusin, ako lang naman po sana ang ano. At gusto ko lang naman siya i-ano, sama para makapasyal. At saka nakakabili rin kami ng mga gamit ng bata para sa school. At saka dito, bukas, ano naman tayo, back to work. At focus sa overtime. Sana makapag-therapy si Mrs. Kasi wala pa akong maintenance kasi natatakot kasi ako kapag pinapainom ko siya ng ano, maintenance talaga niya. Kasi daming komplikasyon ni Mrs. guys. At saka kung ano, yun ang sabi ng doktor, baka masira lalo ang kidney niya eh. Kasi hindi lang naman isa kasi, okay lang sana kung isang ano gamot lang ang maintenance niya. Marami po eh. Kaya mas minubuti ko lang kung di siya painumin para mas sigurado po ako kasi nga iniingatan ko lang din po yung pagkain niya para naman sa ayos naman siya. Ayan oh, gumaganda na nga. Siguro balik kami sa pagpa-acupuncture kasi doon talaga bawal talaga po yung maintenance sa kanila po. Pero ang gusto ko rin naman sana kasi nga kaya magkaroon siya ng maintenance na herbal kasi wala pong side effect yun eh. Yun yung pong gamot na ano, Mga ginamit ng kapatid ko dati nung medyo ano, sobrang lala din ng kalagayan niya. Eh kaso nga lang, umuwi na ng China si Dr. Go. Ano pala siya, umuwi na siya nung tawag nito, nung lockdown pala. Wala kasi akong contact sa kanya, kaya sa akin naman, ipagsapalaran na lang. Kaya yun, dito na tayo sa ano guys, exit ay sa entrance pala tawag nito sa ano, yan. Sa ano na tayo, lagpas na ng Balintawak. Kaya okay guys, bye bye muna kasi naniningil na yung ano, baka makalibre na naman, makalibre kami. So ganun. Okay guys, bye bye na po. See you soon.